Ayan, papunta tayo sa ano, sa loob ng baklad. Ang binabaybay natin tong ano, yung tawag dito sa amin, yung taktakon. Papunta sa loob. Ayan. So yun mga kaibigan, dito na, nakapasok na tayo sa baklad ni Mang Rene. Ayan. Medyo maano ang sinag ng araw. Sus, daming ano, palit dito sa Bicol, oh. Jellyfish. Grabe. Oh. Dami, nangingitim. Ano, Mang Rene, maraming palit. Sus, dami. Ay, nagbubukas si Mang Rene ng banata dahil palalabasin tong napakaraming jellyfish. Ayan, ang katin yan.
Uli. Ay, ay ka na. Diyan na sa banyo maliit.
Tadakol. Nagatol ka yan.
Oo. Kalau mo sarap yan. Samahin ko pagkahal kay Barko.
Daming palit. Di lalabas pag may, may sira ka, hindi di maluwas.
Dahil mga kayari ako.
Sa bagay ha, makulag ha.
Eh!
Yan, mga kaibigan, daming pumasok na ano, na palit. Sobrang katinyan. Kailangan muna palabasin para makuha natin yung ano, isda dito sa loob nito. Kung meron. Kasi pag nauna pumasok yan, nahirapan na rin pumasok yung isda sa baklad. Ayan, napakarami oh. Sus. Pinakaingat-ingatan to ng mga mangingisda sa di matiis ang katinyan. Yan. Grabe. Mapaliito na palang niya na. Amihan na pa no. Grabe. Masarap na tonelada na palit. Masarap na tonelada na palit. Pahingurag. Eh, puro lahing. Malahing na pala ngayon.
Okay. Dito pa lang yan sa unang ano. Ayan. Dito pa lang yan. Hindi pa yung doon sa loob. May pangalawang bulsa pa doon sa loob. Ayun oh. Diyan pa lang yan. Kinakamay lang. Pinapalipad lang oh. Iwas-iwas tayo. Baka ano yan eh. Pag natalsikan ka niya kahit tubig lang. Sobrang kati.
Dami kaya mata mo ko rin.
<laughs>
Hindi ko na ano na. Ha?
Ayan, shout out sa mga katulong ni Mang Rene. Ayan. Nasisipag. Oh. Papala, tutulong sila sa pagpalabas ng mga palit. Jellyfish. Tulong na rin tayo para mapadali.
Iyo nakapasabit na doon.
Ano matayan? Si Robert trenta? twenty-five ha. Lalatagan mo na ng lambat yan. Kasi baka may isda na hindi tumuloy doon sa ano sa taktakon o sa ano sa bana karitan. Yun yung parang bulsa doon. Yun, oh. Baka hindi tumuloy doon. Kaya lalatagan nila ng lambat dito.
Eh, eh. Palit mo sa
Pampano, ayan oh. Gimilid ang pampano.
Yung iba pa yan.
Ayan. Pampano yung isda, mga kaibigan oh. Ayan oh. Sarok ng dimawi. Kuya din oh. Oh, nakabuhin du duwa ho na. Limusot. Badla. Sugong pa lang ina. Sira.
Parang dua, dua, dua.
Ayan na.
Dua yung pangarap. Oh,
Ayun.
ano dua?
Yun, huli rin. Huli, huli. Ingat lang sa palit. Ito mga kaibigan, no, pampano. Yun. Araran ha.
Mga shopping pa ito po din. Yung sarap na company.
Marlokso.
Kaya lang yun.
Tatalunan yung isda.
Maka, kuwan man kayan. Ay, mga kaibigan, oh, nagtatalunan na oh. Ayan oh. Ayan. Mga banak. Pitso. Yan ang huli. Ganda oh. Meron pang ano. Tawag dito, pang pano. Ayan oh. Hmm. Pang Pacific lang na isda to. Ayan. Ta, pipiliin mo na. Piliin yung maganda-gandang mga isda. Okay mga kaibigan. Hanggang dito lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paki-like and share naman mga kaibigan. Yun, shoutout sa inyong lahat.